Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, maunawain na ugali. Pero may katapangan din na ugali na maingat sa pagsasalita
at ikikilos, madisiplina sa dapat na magawa sa trabaho at hindi makikisuyo sa ibang tao lalo na sa gawain. Ayaw ng mga usapang may kayabangan sa trabaho at ganoon din sa tahanan, gusto ay laging masasayang usapan, maaruga sa pamilya at isa pang ayaw ay chismisan, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number 25, number 19 at number 10.
Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may isipang matalino at laging inuuna na makagawa ng naaayon sa mga gagawin, at laging masaya ang aura pag nasa pamilya para ang good vibes ng swerte ay pumasok sa kabahayan ang nasa isipan, masinop at sigurista sa ginagawa ng makakaiwas sa pwedeng biglaang problema, at ayaw ng mga usapan na may utangan ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 5, number 21 at number 9. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, wala sa isipan ang pagbibigay kagad ng pagtitiwala, maingat sa buhay. Para makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay, may ugali lang na madaling mainis ngayong araw na matalino sa trabaho, at laging may kahandaan na makatulong sa mga magulang at kapatid kung kailangan, sa trabaho ay gagawa ng matahimik para makatapos ng maayos, at ayaw ng napipintasan sa mga ginagawa kaya laging masinop, sa tahanan ay masayang usapan at masasarap na pagkain ang gusto, may kadaliang dadalawin ng pagseselos ng biglaan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number 45, number 20 at number 18.
Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may maunawain na ugali. Pero magiging mapagmasid at maingat sa pagsasalita.
At laging nagiging matalas ang mata at isipan, sa pera ay hindi basta magpapautang, mas gusto ay gastusin sa pamilya ang pera, maaruga sa pamumuhay para mas ikakasaya ng buhay tahanan, at hindi makukuha sa suhulan ng pera, may takot mabalikan ng kamalasan na tinatawag na karma sa buhay, malambing sa pagmamahalan at wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 21 at number 18 at number 33.
Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may katapangan ang ugali ngayong araw pero may mahabang pasensya sa trabaho, at ayaw ng mga usapang may kabastusan sa tahanan at laging masinop sa kabuhayan. Sa trabaho naman ay ayaw ng nagpapataan at ayaw din ng kwentuhan sa oras ng trabaho, masinop sa kinikitang pera, wala sa isipan ang mag-good times, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number 10, number 25 at number 16. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, may katapangan ang pag-uugali na masungit, mas gusto ang gumagawa ng matahimik, at ayaw ng mga usapang may kalokohan sa pera o sa mga tuksuhan ng pagmamahalan, ay iiwanan na kagad ang mga ganoon na kausap, maaruga sa magulang, handa laging makatulong, at ayaw kausap hanggat maaari ang mapagbalat kayong tao, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color red, number 8, number 19 at number 10. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, kung usapang pera ay walang oras na ibibigay kung pag-utang ang pag-uusapan.
Masinop ngayong araw, wala sa isipan ang magpautang, at sa trabaho naman ay matahimik na gagawa para makatapos ng maayos, at laging maingat at masinop sa mga ginagawang trabaho, para hindi mapasok sa problema. Ayaw ng mga kwentuhan pag oras ng trabaho, malambing sa pagmamahalan at ayaw ng mga usapan na may kaberdehan, at pag may sinabi ay gagawin, kung nasa tamang katwiran. Mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold, number 11, number 26 at number 8.
Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may maunawain na ugali. Lalo na sa tahanan para ang good na swerte sa pamamahay ay laging dumami ang nasa isipan, at masinop sa kinikitang pera at laging inuuna ang dapat na magawa sa hanap buhay, hindi nagpapataan sa mga gagawin, madisiplina sa mga sinasabi, ayaw ng padalos-dalos na pananalita, at sa tahanan ay laging maasikaso sa buhay tahanan, wala sa isipan ang magselos, naniniwala lagi sa minamahal, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color red, number 10, number 15 at number 22. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, maingat sa buhay lalo na sa mga gagawin at ayaw ng nangangako sa ibang tao, sa pamilya ang buhay pangako para mapasaya pag naibigay, at hindi basta nagtitiwala lalo sa mga usapang pera, at mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa ng maging matahimik na araw ang gusto, at ayaw ng mga usapang may kabastusan dahil nakakainis para sa kanya, maaruga sa pamilya at ganoon din sa mga magulang, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 25, number 16 at number 34. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, matyaga sa mga dapat nagagawin para makagawa ng bagong pagkakakitaan, at
Laging inuuna na makagawa ng naaayon na gawain para hindi makapagbigay ng suliranin sa pamilya, matapat sa pinagkakakitaan kaya hindi gagawa ng bagay na mawalan ng trabaho, maaruga sa pagkain ng pamilya, ayaw lang nakakadinig ng pagmumura sa tahanan, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 21, number 25 at number 6.
Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may maselang ugali. Sa trabaho at kahit sa mga gagawin ang gusto ay dapat ay nasa maayos ang lahat, Ayaw kausap ang mahilig magyabang, iiwasan ang ganoong kausap, mas gusto pa ang magtrabaho, at hindi kagad nagtitiwala sa mga bagong makakausap, malambing sa pagmamahalan pero may kadaliang pwedeng magselos ngayong araw, maaruga sa pagkain ng pamilya ng laging malusog ang bawat katawan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 10, number 25 at number 34. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, madisiplina kung may mali ay hindi mapapakiusapan dahil ayaw ng suliranin. Sa buhay, may matapang na ugali na hindi makibo ngayong araw, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, at laging masaya ang aura pagkasama ang pamilya, nang laging may good vibes ng kasiyahan na magagawa sa pamilya, maaruga sa kalusugan ang laging gusto ay maayos na pagkain ang maibibigay sa tahanan, may kaluwagan sa paglalabas ng pera para sa kasiyahan ng buhay pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color white, number 12, number 24 at number 35.